So yun, mga ka-update, ngayon ay uh, hanap buhay muna tayo. So napapansin nyo, mayroong mga nasa dam- dalampasigan at masama yung panahon dito sa amin. Medyo mahirap makalaot. Pero hindi problema sa ulam kasi kung nakikita nyo yan yung mga nandiyan sa tabi. Actually nandiyan si Honey. Lumabas kami kanina, nakita namin sila nandyan. So nangunguha pala ng ano, ng shells, no? At yun yung ating titignan ngayon. So may dala tayong planggana. Puntahan natin. Okay. <laughs> So yan. Meron na nakuha si Honey. Tingnan natin kung gaano karami. Ayan. May limang piraso na. O, marami na pala.
Hmm.
Okay. So, parang namumulot lang ng bato.
Ito ko baka makita.
Parang bato lang. <laughs>
Video mo sa kanila. Ang dami yan.
Dito, tingnan natin. Wow, ang dami na, oh. Hmm. Ang dami na. Mahigit na sa isang ulaman. <laughs> So, doon pa. Okay. Dito, tignan din natin sa kanila. Marami na.
Diba?
Wow. Marami na. Marami na. Nanguha ka rin? Ano yan? Oh, okay.
Parang wala nang plano mag-uwi si S.
Ayan, mangunguha din tayo. Okay lang tayo dito ganyan. Opya. Ayun, oh. Ayun na agad, oh.
Huwag dyan. Dyan sa layo-layo.
Ayan, oh.
Diyan mo yung mga nangunguha.
Okay. Ayun, oh. Ayun, oh.
Tignan mo, honey. Tignan mo, honey. Tama yan sila oh, gumagalaw.
Ayan.
Hmm. Tignan mo, ayan ah.
Hmm.
Mm.
Saan?
Tignan mo, pag nano ng dagat.
Ayun. Ayun nga. Ayan, dami.
Oh.
Oh, gumagalaw. Ayun pa, oh.
Ito na ito. <laughs> Ito.
Hmm. Ayun siya, oh. Hmm.
Bakit? Maano siya mapansin.
Hmm. Makinis sila, makinis.
Pag may nagagalaw-galaw, yan na yan.
Oo.
Pag naano ng dagat.
Maganda pala pag naano sila ng dagat, nagalaw ng dagat. Ayun siya.
Ayun.
Ang bilis nila mag ano.
Ayun oh. Ayan, dalawa agad. Hmm. Ayun pa oh, gumagalaw nga. Oo nga pala, ang bilis. Ayan oh.
<laughs> Ayun pa yung isa oh.
Oh. Ayan oh. Ayan. Tapos ito oh.
Napansin sila kasi gumagalaw.
Mm-hmm.
Ito oh. Honey.
Mm.
Hmm?
Ayan oh. Ayan oh.
Ayan, yung mga gumagalaw. Ibig sabihin meron yan.
Mm.
Ayan.
<laughs> Kaya nga. Oh, ang bilis nga pala oh. <laughs> Wala mo na. <laughs>
Pero sana yung iba?
Ayun oh. Yung maliit lang.
<laughs>
Oh. Ayun oh, ito gumagalaw-galaw nga oh.
Kato eh.
Ayun oh.
<laughs>
Oh, di ba? <laughs>
Di na, di siya mahirap hanapin.
Hmm. Yun. Ayun nga oh. Basta gumagalaw nga. Ayun oh. Ayun. Ayun oh. Laki. Hmm. Ito na yung pinakamalaki niya mga ka-update. Na ganun.
Ito.
Hmm. Kaya niyang maglubog oh. Wow. Ayun na. Palubog na siya. Tapos nano ng dagat. Ayan oh.
Ang dami nagagalaw-galaw.
Palubog na siya. Ayun oh, galaw-galaw.
<laughs>
Mapansin siya oh.
Bye! <laughs> Bye-bye!
Ayan na siya oh, mga ka-update. Ayan na siya oh. Hindi na mapansin. Parang bato na lang. Ano, tabunan na.
Oh.
Ito na oh.
<laughs>
Ayun oh, laki oh. Oh, ito ang dami. Yun oh. Oh. Apat agad. Ayun pa, may gumagalaw-galaw pa. Ayun oh. Ayun.
Ano, pagkadami.
Kailangan, ayan oh pa oh. Ito pa oh. Oh, yun pa. Oh. Basta mapansin na gumagalaw. Ganyan natin. Ayan oh. Balik rin natin ganyan. O yun oh. Hindi mapansin, pero pag gumalaw, ayun oh. Ayan oh. Tapos dito, gumalaw yung kanina. Hugasan lang natin, ayan.
Wala, ang dami.
Ayun, no? Bilis.
Ang bilis nila.
Bilis nga pala. So ito yung kuha natin mga ka-update. Marami na to. Pwede na pang ulam kung tutusin. Nakisilong lang kami dito sa may bahay-bahay, sa may kubo-kubo. Okay pa naman sana, pwede pang kumuha, kaya lang umulan na. Kaya saglit lang kami, siguro mga five minutes or sabihin na natin ten minutes. Ganito na karami yung nakuha namin. No? Ayan. Isang ulaman na to. No? Pero ba, bukas na namin ito lulutuin, dadagdagan namin. Ngayon lang namin kasi na ano, ngayon lang namin natuklasan na mayroon lang pala dyan sa dalampasigan. Yan lang. Oh. Sarap nito mga kaya, mga ka-update. Sarap nito as in. Mas ano siya, masustansya siya. So, abangan nyo na lang po. Yan, abangan nyo na lang po sa sunod naming vlog. Uh, update namin kayo sa pagluto, no? Uh, para makita nyo rin yung uh, buhay probinsya, no? Na nila sa dalampasigan. Malinis naman kasi dito sa area namin. Walang mga bahay sa tabing dagat. Uh, lahat naman may mga C R talaga. Kaya napakalinis ng aming dalampasigan. Kaya uh, komportable kami na kumuha dyan at ulamin agad. Pero ito hindi muna namin ulamin. Uh, dadagdagan muna namin ito. So yan. Thank you very much sa uh, panonood. Update lang namin ulit kayo. Thank you, thank you, and God bless po.